Mahigot pa ang pigigibong pagbabantay kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Bicol sa dagat sakop kan Milagros, Masbate. Makalihis na magpositibo ini liwat sa red tide toxin puon pa kan Enero twenty-five, dos mil twenty-four. Base sa Red Tide Advisory Shellfish Bulletin number five na pigpaluwas kan ahensya kan nakaaging Marso kinse, maigot pa nindang pinagbabawal ang pagkonsumo, pagdakop asin pagpabakal nin mga shellfish hali sa nasambit na kadagatan. Huli ta nagluluwas sa resulta kan nakolekta nindang samples kan nakalihis na duwang semana na positibo pa ini sa red tide toxin.
Mga instances na nagpositibo siya, ano, uh, nagiging actual occurrence siya sa Milagros. So, uh, kang last year, uh, nag-declare din kita ning uh, shellfish ban. And kung maaalala po nindo, um, it took us uh, almost a year man bago nag-recur or nagbalik ulit ang pagpositibo kang red tide uh, sa Milagros.
Sigun sa tagapagtaram, labi nanggad kadelikado sa salud nin tawo ang red tide toxin. Pira sa mga senyales nin pagkaudong kaini, iyo ang pagsusuka, pamamanhid, o ang pagkagadan kaya kinakaipuhan na maidara tulos sa ospital ang mabibiktima kaini.
Ang pinaka-importante po talaga is maisuka niya kapag nakakakan siya. So, uh, pero um, we always uh, advise na kapag nakakakan ang tao ning uh, shellfish na positibo sa red tide, uh, dali-dali po na mag-consult na sa mga medical experts.
Paglilinaw sa nasan tagapagtaram, dai man apektado kan red tide toxin sa banwaan ang iba pang lamang dagat, siring kan mga sira, kasag, hipon asin pusit. Alagad kinakaipuhan ining linigon asin lutoon nin maray.
The thing that we can do is to uh, do uh, regular monitoring. So, pag nagpositibo po ang sarong area sa red tide, um, every every week po nagko-conduct kita ng sampling sa area just to make sure na uh, ma-check ta itong uh, condition kang kaitong area na ito na nagpositibo.
Mientras tanto, base man sa monitoring kan ahensya sa iba pang kadagatan sa Bicol, salbado sa red tide toxin ang Sorsogon Bay, Wag Lagoon sa Matnog Sorsogon, asin ang coastal waters kan Mandaon, Masbate. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.